Alam nyo ba bakit sobrang nagiging agresibo ng China? Sobrang napipikon na kasi sila kay Defense Secretary Gibo Teodoro. Si Defense Secretary kasi ang utak ng lahat ng pagmamatigas ng ating bansa. Sabi yan ng isang war analyst at maritime professor na si Professor Renato De Castro. Sa totoo pa raw niyan, bad trip na bad trip na ang China dahil hindi nila masakop ang West Philippine Sea. Sa sobrang pagkainis ng mga Intsik, nagiging sobrang agresibo na ng pag-uugali at nag-aasal hayop na kung umasta. To the point na posibleng umabot sa gyera ang pagkagigil ng mga Intsik.
Kasi napikon na sila, hindi nila mapigil eh. Talagang pinapakita na natin na determinado tayo. So talagang, kumbaga, ginagamit na nila yung escalation ladder. Talagang pinapataas na nila. Talagang nananakit na sila na may mga damages na na nangyayari.
Nagtatapang-tapangan nga ang mga Chinese, pero problemadong problemado yan sa pagsuporta ng U S sa Pilipinas. Pagbabanta pa ng Chinese spokesperson Mao Ning, hindi raw sila natatakot sa presensya ng U S sa Pilipinas. Wala rin daw silang kakatakutan ng Mutual Defense Treaty dahil handa raw silang lumaban sa Estados Unidos. Ang tatapang, di ba? Pero ba't natatakot sila na baka tumulong ang U S sa Pilipinas pag nagkagulo? Hindi ba nila kaya?
在此次事件中，到底是谁在主动挑衅、制造事端？是谁违反国际法，危害南海和平稳定？事实真相一目了然。美国国务院罔顾事实，颠倒黑白，无端攻击指责中方正当的合法维权行动，动辄以履行美菲共同防御条约来威胁中方，为菲律宾的侵权挑衅行径站台背书、撑腰打气，中方坚决反对。
Paulit-ulit niyang sasabihin ng Department of National Defense, hindi kami tuta ng mga Amerikano. Sadyang naging matalino lang si P B B M na naghanap ng tropa. Sino ba naman kasi ang walang utak na makikipaggera sa malakas na bansang China? E dilugi na agad ang ating bansa. Siyempre maghahanap si P B B M ng tropa na handang lumaban para sa amin. Umiiyak kasi si Mao Ning. Muling sinabi na utos-utusan lang ang mga Pilipino ng mga Amerikano.
中方奉劝美方不要将菲律宾作为棋子搅乱南海地区局势，菲方也不要任由美国摆布。历史教训表明，棋子最终只会成为弃子。
Binalaan naman ng war expert si Defense Secretary Gibo Teodoro na maghanda-handa na ang Pilipinas sa paglaban sa China dahil lalala pa at lalala pa ng sobra ang pagkapikon ng mga Chinese. Hindi lang nga sa Department of National Defense ang binalaan dahil pag unang binomba tayo ng China, tiyak maghanda-handa na tayo sa malaking digmaan.
Lalo Pa yan pag gumamit na talaga sila ng dahas. At posible yan kasi yung Chinese Coast Guard, unang-una yung capability nila, no? Yung mga ginagamit yung Chinese Coast Guard, tatandaan natin yung kasaysayan niya, no? Ang goal talaga ng Chinese Coast Guard, hindi talaga yung Constabulary of the Sea. Ang goal talaga ng Chinese Coast Guard, mana. Well, itutuloy pa rin natin. Hindi naman tayo pwede gumamit ng dahas. Talaga antayin natin silang gagamit ng dahas. At kung gumamit man sila ng dahas, talagang, well, let's uh, prepare for the worst, no? Ex, uh, let's hope, man. Sinabi nila, uh, there's already consultation going on, which is actually the Mutual Defense Treaty being already put into motion.
Kung ako nga sa inyo, ihahanda ko na ang sarili ko sa posibilidad ng kaguluhan. Lalong-lalo na tayong mga kalalakihan dahil pag nangyari ang pagsabog ng malaking gulo, tiyak isa tayo sa tutulong para ipaglaban ng ating bayan na protektahan ito. Kayo, handa ba kayong ibuwis ang inyong buhay para sa Pilipinas? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.